Laban na, panibagong araw, panibagong karanasan. Nandito na nga kami ngayon sa bayan ng Rizal dahil dadako kami sa bayan ng Talavera. Dahil tayo ay makikipiesta sa ating kaibigan. Eto nga't lumagpas na kami sa kanto ng Llanera. At ngayon, nandito na kami sa bayan ng Talavera at nasa barangay ng San Ricardo. Paglagpas nga ng tulay na ito ay meron kanto pa kanan. At dyan na nga ang shortcut papunta kila Papa Bear. Madadaanan nga natin dyan ang barangay ng Dimasalang Norte. Tapos welcome na dito sa barangay ng Bugtong na Buli. Nagkita-kita na nga kami dito ng Kalibogs T V, ang grupo ng vlogger mula sa bayan ng Rizal. Katulad namin, gustong-gusto rin nilang makita si Papa Bear. Bilang mga Novo Ecijano kasi ay proud na proud kami kay Papa Bear dahil sa kanyang hatid na inspirasyon. Kaya sa mga kababayan natin dyan na hindi pa nakakakilala kay Papa Bear, nako, i-search nyo na po ang kanyang Facebook. At panigurado, mag-e-enjoy at maaaliw kayo sa kanyang mga videos. Matatandaan na huli kaming naparito nung kanyang kaarawan. At ngayon, grabe, napakalaki na ng pagbabago dahil meron na siyang malaking bahay. At yan po ay dahil sa kanyang kasipagan sa pagbablog. Ang isang napakagandang bagay kay Papa Bear ay handa siyang sumuporta sa kapwa niya mga vlogger. Kaya nga dito sa kanilang bahay, nako, napakaraming tao. At karamihan dyan ay mga vloggers din na katulad natin. Yun naman kasi ang tama, dapat sinusuportahan natin ang isa't isa. Lalo na kung ang content ay makabuluhan at magbibigay kaligayahan sa ating mga viewers. Kaya sa mga followers ni Papa Bear dyan, shout out po sa inyo, pa-follow din po. <laughs> Sa kasalukuyan ay meron na nga seven hundred forty-five thousand followers si Papa Bear. Talaga nga naman pag napanood nyo ang kanyang mga videos ay maaaliw kayo. Matatanggal ang inyong pagod dahil kay sarap niyang panoorin. Katunayan, ang Team Laban na ay nagsimula dahil din kay Papa Bear. Dahil naisip namin kung kaya ni Papa Bear, syempre kaya din natin. Dahil ang ating buhay ay walang katapusang kwento. Ayan nga't may mga nagbibideo na sa paligid, sila din ay mga vlogger. Katulad din namin sila na gustong maikwento sa inyo ang aming engkwentro ni Papa Bear. Shout out sa inyo mga kababayan, tuloy-tuloy lang tayo. Dito nga sa loob ay nadatnan na namin ang mama ni Papa Bear at ang kanyang mga tita. Ganun na ganun din sila kay Papa Bear, masasayahin din. <laughs> At dahil nasa piyestahan nga tayo, automatic yan, may kainan. <laughs> Ayan nga't namataan pa namin sa bandang pintuan ang di mawawala, si Wena. Hello Wena, shout out sa iyo dyan. At dahil nga piyesta rin, hindi mawawala ang minudo. <laughs> Grabe, sulit na sulit ang pagbiyahe namin dito sa bayan ng Talavera para makadaupang palad si Papa Bear. Bukod nga sa nakakain kami ng napakasasarap na handa, ay nagkaroon kami ng pagkakataon para mabati ang ilan sa ating mga kababayang vlogger. Katulad nga nitong si Mami Avi at si Mami Laika na mula sa barangay ng Tabacao dito rin sa Talavera. Pagbaba nga namin ay nakadaupang palad namin ang vlogger na mula sa lalawigan ng Pangasinan. At siya nga ay kilala bilang pambansang agoy. Siya nga ay walang iba kundi si Kuya J P Bagtas. Grabe, sobrang sarap talaga makakilala ng mga vlogger. Dahil kung gaano sila kabibo at kakulit sa Facebook, ay siya naman nilang kinasimple at kinatahimik sa personal.
<laughs> Eto nga, nakadaupang palad din namin ang ating ipinagmamalaki mula sa bayan ng General Natividad. Siya nga ay walang iba kundi si Hello po, it's me, Kuis Denver. <laughs> Grabe, nakakatuwang pagmasdan itong si Kuis Denver. Dahil sa kabila ng kanyang kalagayan ay nakapaglalaan na siya para sa kanyang pamilya. Bukod doon, nakakapagpasaya pa siya ng maraming tao.
Hello po, it's me, Kuis Denver.
Pagtapos nga namin magkwentuhan ni Kuis Denver ay nagkaroon na kami ng pagkakataon para naman makapagpa-picture sa ating mga kababayan. Nakakataba ng puso dahil napapanood din daw nila ang ating mga ginagawa. Ito nga pala ang girlfriend ni Papa Bear na si Mama Bear. <laughs> Dito nga rin ay nakadaupang palad natin ang gala ng Nueva Ecija, walang iba kundi si Kuya Renren na Team Gala. Siya nga ay mula sa bayan ng Rizal. Dito nga ay kasama niya si Y M Isidro ng lungsod ng San Jose. Grabe, ang dami na talagang gusto maging vlogger sa panahon ngayon. Wala namang masama doon. Ang mahalaga, wala tayong inaapakang tao. Muli, Papa Bear, maraming salamat po sa inyong imbitasyon. Hindi hindi kami mapapagod at magsasawang balikan ka dahil ikaw ay inspirasyon para sa amin. At sa lahat ng mga vloggers na nakasama namin dito kila Papa Bear, karangalan para sa amin ang kayo'y makasama. At sa pamilya ni Papa Bear, maraming salamat po sa palaging pagtanggap. Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Mudjako, ni Pendong, ni Dugong at Kenpoy, Papa Bear, mahal na mahal ka namin. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!